Kaya ikaw, kuya, shut up! Magtanim ka na ng kamote sa bukid, nandoon ka na lang, magretiro ka na, the sun's going down, and then gracefully grow old.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos kastiguhin noon ang pamangkin na si Congressman Ralph Tulfo at kapatid na si Senator Raffy Tulfo, si Ramon Mon Tulfo naman ang pinatutsadahan ni Ben Tulfo dahil umano sa pakikisawsaw nito sa issue tungkol sa di umano'y dalawang daan at limampung libong piso indecent proposal ni Senator Raffy sa V M X artist na si Chelsea Ylore. Tinawag ni Ben ang setenta y nuwebe anyos na kapatid na epal at konsentidor at pinayuhan pang magretiro na lamang.
Kaya ikaw, kuya, shut up! Magtanim ka na ng kamote sa bukid, nandoon ka na lang, magretiro ka na, the sun's going down, and then gracefully grow old.
Hindi nagustuhan ni Ben ang Facebook post ni Mon kung saan tila ipinagtanggol nito si Raffy at sinabing, "Eh ano ngayon kung nambabae?" Na ayon kay Ben ay isang maling pananaw na hindi dapat ginagawa ng kapatid. Iginiit ni Ben na ang may isyu lamang ang dapat magsalita at hindi raw pwedeng umepal ang kahit na sinong kapatid na walang pahintulot. Aniya, hindi sila mga batang kailangan pakialaman ng nakatatanda at hindi rin spokesperson si Mon para magsalita para kay Raffy.
Ko, ba't ka nagsasalita? Sino nagbigay sa'yo ng karapatan magsalita? Bakit? Mga sangkaterbang mga tanga ba kami? Kuya Mon, na ikaw nagsasalita, gusto mo magpa-epal?
Matapang ding binanata ni Ben ang pahayag ni Mon na parang ginagawa raw nitong tama ang mali, dahilan para tawagin niya itong konsentidor.
Para tuloy ang dating kasi, eh, kuyang, eh, konsentidor ka. Konsentidor ka sa mga gawaing mali. Yun ba yun?
Sa gitna ng lumalalang tensyon sa magkakapatid, nananatiling tahimik si Senator Raffy tungkol sa kontrobersyang inumpisahan ni Chelsea. Ngayon, sa gitna ng matinding bangayan ng magkakapatid na Tulfo, mas mahalagang tanong, nakakabuti pa ba sa kanilang pamilya ang pagsasalita ng bawat isa, o mas lalo lang ba nitong pinapabigat ang isyu ni Raffy?